Hello! Gagawa nga pala ako ng chappatti. Araw-araw kasi kami kumakain ng chappatti kung kaya ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng chappatti. Una muna, syempre magpe-prepare kayo ng flour. Merong iba-ibang klase ng flour. Ito yung flour na kung tawagin ay atta. Parang wet flour lang siya. So, nabibili siya sa kahit saang supermarket. So, after ma-prepare nyo yon, lalagyan nyo siya ng kaunting oil and salt. Tapos, imamasa nyo siya. At warm water nga pala yung ginamit ko. So, after nyo siyang masahin, kailangan nyo i-rest ng mga 1 hour. 1 hour ko siyang ni-rest. So, takpan nyo lang siya ng kahit anong pwedeng ipangtakip para hindi lang siya mag-dry. So, after 1 hour, kailangan nyo ulit siyang masahin ng mga 10 minutes. 10 minutes ulit. And then, i-rest nyo ulit siya hanggang sa ready na kayo magluto. Sa pagluluto naman, bago kayo mag-flatten ng dough, kailangan nyo munang i-on yung pan. Yung flat na pan na pinaglulutuan ng chappatti, kailangan nyo muna i-on yung fire para habang nag-flatten kayo ng dough, so umiinit na siya. Kasi dapat, bago nyo ilalagay yung chappatti, yung na-flat nyo na dough, kailangan mainit na mainit na yung paglulutuan nyo. So, ganyan siya guys. Once na mailagay mo na yung flattened dough sa kawali, so hintayin mo lang na mag-change color siya, saka makikita mo may mga maliliit na bubbles na mag-a-appear dyan. So, ibig sabihin naluluto na yon. Bali, ang bilis niya lang lutuin guys, mga ano lang, less than 1 minute one side and less than 1 minute another side. Basta makita mo mag-bubbles na luto na yon.